<laughs> Sige po, sige.
Wala ka, no? Shout out, shout out, shout out, shout out kay Idol.
Mm, sige. Shout out po, taga.
The best, the best, Idol, the best.
Mm, sige po. Salamat po, salamat. Ingat po. And so ayan, from Calaca, Batangas to mga boss. Papalitan natin ang clutch lining para hindi dumamba sa umaga sa unang apak ng kambyo. And yun, marami naman tayong video na ganito. Pinapalitan lang natin ang clutch lining. So ang ginagamit na clutch lining mga boss, paper-based, pang Rouser two hundred. Yan, basta BARAKO three, kalimitan talaga mga boss, dumadamba yan sa unang apak ng kambyo sa umaga, lalo kapag ka malamig yung makina, gawa ng yun nga, organic type yung kanyang clutch lining. So sa mga BARAKO three naman, dumadamba pero hindi gaanong kalakasan kasi yun ay dahil mababa ang minor kumpara natin sa BARAKO three na one thousand eight hundred plus or minus, minsan mga one six R P M ay dumadamba pa rin to. Kaya ang ginagawa nga natin, pinapalitan lang natin ng ganitong clutch lining. So kapag ka napalitan na ng clutch lining, kinabukasan mga boss, matitesting nyo yan. Pagka inapakan nyo yung kambyo, hindi na yan dadamba. Uh, papalag lang ng onte pero hindi dumadamba. At ayan, naikabit na natin yung clutch lining na paper base. So kinakabit na natin yung clutch spring, uh, yung apat mga boss. Tapos kasunod nito, hindi naman tayo magpapalit ng clutch side gasket kasi yun nga, ito yung metal foam, yung clutch gasket nito, kaya hindi ito nasisira. Yun. Tapos, ang kasunod naman na gagawin dito ay i-reset natin. Tapos, uh, yung banjo bolt, tapos yung one-way valve, ganun din. Basta yung mga ginagawa naman natin sa BARAKO three mga boss, ay uh, yun, ipiperform natin dito kasi medyo malayo ang pinanggalingan nito, sabay-sabay na ang gawain. At uh, iaayos din natin yung pagkakali niya nung sa wiring. Naka full wave na to pero uh, iaayos lang natin yung doon sa mga ilaw na inilagay. And yun, ang gagamitin naman nating oil filter dito yung Bajaj, pang Bajaj C T one two five. So yun yung available natin kasi wala tayong genuine na pambarako, yung tig to two hundred plus. Ang sa, sa oil filter naman ng Bajaj ay mura pero quality tapos original. Yun. Uh, kaya ang gagamitin nga ni natin dito ay yung pang Bajaj. And so ayun, hindi ko na naipakita yung pag-reset mga boss kasi marami naman tayong mga video niyan, yung pagre-reset, tapos yung pagbubutas ng banjo bolt, tapos yung pagtatanggal ng uh, one-way valve. So ang iayos, medyo matagal na gagawin natin dito, iayos ko lang yung kanyang uh, mga switch kasi yung mga idinagdag na switch mga boss hindi nakapwesto ng maayos, dinudukot pa. Kaya Pinabago ni Bossing. So dito, uh, sa pagkakabit naman nga natin itong kanyang uh, clutch side cover, uh, iaayos din natin yan. So hindi na nga tayo naglalagay ng mga dikit-dikit kasi yung metal foam na gasket na yan, pag hinigpitan nyo hindi naman magtatagas yan kasi hindi nasisira. And ayun mga boss, nasa wirings na tayo. Ayan. So yun, yung aking bata ang tumitira nung sa wirings, pinapaayos ko lang. And uh, kalimitan na ginagawa naman dyan, iaayos nga natin yung papunta sa sidecar. So ito, ayan, yung mga nagaglawit na wire, lagyan natin ng flexible hose. So yun, iayos lang natin. So hindi na natin naipakita mga boss kasi um, umulan. Ayan, iniayos natin yung mga switch na nakalagay kasi nakatago dati. Sinusungkit pa yata doon sa may ilalim ng manobela kaya pinabago ni Bossing. So hindi ako nag full wave niyan. Pero ang ginamit dyan mga boss ay Lihua na regulator. Yung five wires. Um, okay naman yung charging niya mga boss. Uh, fourteen point seven. So okay yun mga boss. Uh, dito, yun na nga, nakapag-reset na tayo dito. Uh, na, na naayos na rin natin yung ibang mga aayusin. So pauwi na sina Bossing. Okay na yan. Thank you po. I-upload ko na lang po ito ha. <laughs> Sige po. Ingat po.
Ah, sige, Idol. Ah, salamat, salamat talaga.
Mahirap po ang ano, mahirap. Mahirap po ang daan.
Mabilis yung patakbo ako. Ako nakaganyan na eh.
<laughs> Sige po, sige.
Saka no? Shout out, shout out, shout out, shout out kay Idol.
Mm, sige. Shout out po, taga.
The best, the best, Idol, the best.
Mm, sige po. Salamat po, salamat. Ingat po.
Okay.